Good afternoon again. <laughs> So, magbalat ako ng sibuyas. Dahil magre-ready na tayo ng pananghalian. Balat ako ng sibuyas at bawang. Kumusta guys? Nakapag-ready na ba kayo ng lulutuin para sa tanghalian? Magluto kami ngayon ng halaan. So, ayan. Pinasuka pa. Nakasukahin ang halaan. Tapos magprito og saging. Daming gagawin. Balat tayo ng bawang. Bumili yung kasama ko ng bagoong alamang. Kaya magluto meron og kuan ampalaya. <laughs> Dapat na ning kuan balat ng bawang mahangin. Hello, good afternoon everyone. Ah, hirap.
Mga puti man. Puti lang man.
Nahirapan talaga ako magbalat og bawang.
Ang saan ang sangkalan dito?
Puti!
Sangkalan.
Puti!
Hindi, yung bairan.
Nandito sa akin yung kahoy.
Bairan.
Bairan, wala. Wala sa akin.
Pag ginamit na naman ito nyo, di siya ulit.
Kuya Tonyo! Asan ang ano?
Ismiril.
Asaan?
Ismiril man ang tawag, diba, sa probinsya.
Asaan? Asaan?
Nahasa man ang ismiril dire. Nawala naman po ng ismiril. Diba guys, ang hasaan guys kay ismiril. Ay ambot, asa ng ismiril? Kasi nagkuha. Mga kapitbahay siguro. Unsa naman pod?
Tonyo, ano tingin-tingin ka sa mga tao, Kuya Tonyo, ha?
Pikit mo lang yung mata mo, Tonyo, pero kakita ka. Baliktarin natin. <laughs> Baliktarin na natin ang pag-istorya. Pikit lang ang mata, pero makakita. Duha ka klase ang luto na ko ampalaya. Ampalaya na mayroong alamang tsaka itlog. Ampalayang may itlog tsaka maraming kamatis. Ang may alamang sa amin. Ang walang alamang, itlog lang tsaka kamatis sa kanila. So ito yung mga nakuha ko nung nakaraan na hindi ko naluto. Pero fresh pa kasi nalagay ko sa ref. Diba? Apat na piraso yan. Tapos, ang ngayong umaga, ito, oh, ang dami. So, lutuin ko silang lahat. Ang dami nito guys. Oh.
May bunga pa na. Kaya mo daw ni gamay.
May bunga pa, ano?
Ay daw ni mo sa sine.
Sobrang dami talaga.
Bakit ang suka ni Bobby eh.
Ay, marami din naman kami kakain. Kaya, okay.
Nanay sa sine kamote.
Tapos, alam mo, itlog.
Suka lagi kalo-kalo. Saan tumuka? Ito sa kwarto niya.
Ayun lang guys. Thank you for watching.
Kasi niya? Nilakaw naman. Una, isa, kuha lagi ko na, nali ko yung suka niya. Ah, umalis na sila lahat?